Hello everyone, kita nyo may buko ng kalabasa dito everyone. Oh, yan oh. Ito. Yan, buko ng kalabasa. So bibili ulit ako ng buko ng kalabasa kasi masarap itong bulanglangin everyone. So kaso ay ang kilo ng buko ng kalabasa ay twenty shekel ang isang kilo. So nagkakahalaga na agad ng three hundred pesos per kilo sa Pilipinas. O, kita nyo kung gaano kamahal everyone itong uh, buko ng kalabasa. 'Di ba? So ayan. Ayan. Mal, sobrang liliit ngayon ng labas pero bibili pa rin ako kung tutuusin. Kasi nga mas magaganda at masariwa ngayon ang mga bagong dating itong buko ng kalabasa. Kaya tuwing Friday ako namamalengke kasi lahat nga ay sariwa yung gulay na dinadala nila dito everyone. Diba? Sarap-sarap nitong gawing bulanglang everyone. Lagyan nyo ng hugas bigas para masarap-sarap everyone.